May mga kwento talaga sa buhay na hindi natin basta-basta masabi kahit kanino. Yung mga alaala na, kahit gaano nakatagal, dala-dala pa rin natin hanggang na ngayon. Tahimik, tago, pero totoo. Minsan, kahit tayo mismo, hirap intindihin kung bakit ganun ang naging epekto sa atin. Ang kwento natin ngayong gabi ay isang kwentong hindi mo agad malalagyan ng label. Hindi ito simpleng kwento ng pag-ibig. Hindi rin ito ordinaryong pagkakaibigan. Ito ay tungkol sa mga damdaming nabuo sa katahimikan, sa mga tanong na walang kasagutan, at sa koneksyong mahirap ipaliwanag. Ito ang kwento ni Charles, isang lalaking buong tapang na ibinahagi ang pinakatago niyang karanasan. Hindi para mapansin, kundi para maintindihan. Isang kwento ng pagkabata, ng pagkalito, ng mga gabing puno ng katahimikan, pero punong-puno rin ng damdamin. Kasi hindi lahat ng pagmamahal ay may simula at wakas na malinaw. Hindi lahat ng koneksyon ay madaling ilarawan. At hindi lahat ng karanasan makikita natin agad kung tama ba o mali. Pero minsan, sa mga ganitong kwento tayo natututo kung paanong ang pagkatao ay nahuhubog sa mga bagay na hindi natin inexpect, sa mga taong hindi natin inaasahan, at sa mga sandaling mahirap kalimutan. Kaya kung nakikinig ka ngayon, sana samahan mo kami hanggang dulo. Buksan mo ang isip at higit sa lahat, ang puso, dahil ito ay isa sa mga kwento na hindi mo lang maririnig, kundi mararamdaman. Welcome sa M two M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagbibigay ng pag-asa, pero laging totoo. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like ang video, at i-share ito sa mga kaibigan mong mahilig sa mga kwentong totoo at galing sa puso. Suportahan niyo rin kami para makagawa pa kami ng mas marami pang B L stories na hindi lang basta kwento, kundi damdamin, alaala at katotohanan ng ilan sa atin. At syempre, big shoutout kina Roger Pasha, Albert Garcia, Ernie Fabustan, Danny Cruz, Ronald Santos, at sa buong team ni Teodoro Arasula sa Al Khobar, Kingdom of Saudi Arabia. Maraming salamat sa inyong suporta. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy naming binibigyang buhay ang mga kwentong tulad nito. Tara, simulan na natin ang kwento ni Charles.
Hi Kuya Will, itago mo na lang ako sa pangalang Charles. Gusto kong ibahagi ang isang kwento ng kabataan kong matagal ko nang kinimkim. Isang lihim na hanggang ngayon, dalang-dala ko pa rin kahit tatlumpung taong gulang na ako. Hindi ito madali para sa akin. Ilang taon ko nang gustong ikwento ito sa kahit sino, kahit sa isang kaibigan lang sana. Pero sa tuwing susubukan kong magsimula, parang may humaharang. Takot, hiya, gulo ng damdamin. Ngayon lang ako nagkaroon ng sapat na lakas ng loob para ilahad ito, kahit sa isang pangalang hindi ko tunay. Ako si Charles, lumaki sa isang tahimik na bayan sa Bulacan. Simple lang ang buhay namin roon. Mababait ang mga tao, maaliwalas ang paligid, at halos magkakakilala ang mga kapitbahay. Si Axel, ang pinsan kong halos kaedad ko, ay taga Quezon City. Magkaibang mundo ang kinalakihan namin. Ako sa probinsya, siya sa lungsod. Kaya nung mga bata pa kami, hindi kami ganoon ka-close. Ako ay tahimik, hindi sanay makihalubilo, at palaging naiilang kapag may kasamang iba. Siya naman, may pagkasuplado, tahimik din pero may aura ng pagiging misteryoso. Kapag may family gathering, hindi kami halos nagkakausap. Mas madalas pa nga akong nakikipaglaro sa bunso niyang kapatid na si Miguel. Mas kwela, mas approachable. Pero tuwing Pasko, doon talaga nagkakaroon ng pagkakataong magkasama-sama kami. Tradisyon ng pamilya na magbakasyon sa bahay ni Lola Meding sa Makati. Mula Disyembre twenty-two hanggang Enero two, sama-sama kaming mga pinsan, tito at tita, at mga magulang. Sa laki ng bahay ni Lola, may mga kwarto para sa mga apo. Madalas, ako at si Axel ang naa-assign na mag-roommate. Dahil pareho kaming lalaki at halos magkasing edad, mga late teens na rin kami noon. Parang logical lang na kami ang magkasama sa iisang kwarto. Pero para sa akin, laging awkward. Hindi kami nag-uusap masyado. May ilang beses na napapansin ko siyang nakatitig, pero ayokong bigyan ng ibang kahulugan. Baka nagkakataon lang. Noong taon na yon, medyo kakaiba ang pakiramdam. Pakiramdam ko, may kung anong tension sa pagitan naming dalawa. Wala kaming masyadong exchange ng salita, pero ramdam ko na para bang may bumabalot na kuryente sa tuwing nasa iisang kwarto kami. Hindi ko alam kung ako lang ba ang nakakaramdam nun o pati siya. Doon nagsimula ang isang gabi na hinding-hindi ko malilimutan.
Noong unang gabing yon, Disyembre twenty-two, gabi ng kabataan kong hinding-hindi ko malilimutan. Nauna siyang pumasok sa kwarto pagkatapos ng dinner. Ako naman, naghilamos pa sa banyo at nagbrush ng ngipin. Pagpasok ko, tahimik ang paligid. Nasa dulo na siya ng kama, nakatalikod, parang tulog na. Ako naman, maingat na humiga sa kabilang dulo. Medyo kabado pa, baka magising ko siya o mainis sa akin. Ang kwarto ay simple, double bed lang para sa aming dalawa. Isang maliit na bintana na tanaw ang hardin ni Lola at isang lampshade sa tabi ng kama na naka-off na rin. Ang tanging tunog lang na maririnig ay ang ugong ng aircon. Tahimik ang buong bahay. Parang ang lahat ng tunog ay tinakpan ng gabi. Maya-maya, naramdaman kong gumalaw siya. Akala ko, nag-aayos lang ng posisyon. Pero hindi siya tumigil. Unti-unti siyang lumalapit sa akin. Halos marinig ko na ang bawat hinga niya. Hanggang sa bigla niyang hinawakan ang braso ko. Nagulat ako. Tumingin ako sa kanya, pero hindi siya nagsalita. Walang kahit anong paliwanag. Basta, nandoon siya malapit at ramdam ko yung kakaibang tensyon sa pagitan namin. May sumunod na sandali, mga segundo na parang minuto sa bagal. Tahimik, pero puno ng bigat. Sa gabing yon, may nangyari. Hindi ko na idedetalye pero alam ko sa sarili ko, yun ang gabi na may nabasag sa pagitan naming dalawa. Hindi ko alam kung paano o bakit. Pero naramdaman ko na parang siya ang may alam sa ginagawa niya. Habang ako, lutang pa, parang tuloy-tuloy lang akong nadala ng agos. Wala kaming salita, walang paliwanag. Pero ramdam ko, may binago sa akin yung gabing yon. Hindi ko alam kung tama ba o mali. Hindi ko rin alam kung normal lang ba ito o kung may mali talaga. Basta ang alam ko, sa unang pagkakataon, may parte ng sarili kong hindi ko maintindihan. At si Axel, parang alam niya kung anong ginagawa niya. Habang ako, pilit kong inuunawa ang lahat. Kinabukasan, wala kaming pinag-usapan. Parang walang nangyari. Pero sa loob ko, alam ko, alam din niya. At yun ang naging simula ng mga bagay na hindi ko akalaing mangyayari sa buhay ko.
Disyembre twenty-three, kinaumagahan, parang walang nangyari. Pagmulat ko ng mata, nandoon lang siya sa tabi ko. Tahimik. Hindi kami nag-usap, walang tanong, walang reaksyon. Pero bago siya bumangon, napansin ko, yumakap siya ng mahigpit. Ilang segundo lang siguro yon. Pero ramdam ko ang bigat ng yakap niya. Hindi ko alam kung comfort ba yon o confirmation na alam naming pareho ang nangyari kagabi. Paglabas niya ng kwarto, bumalik ang lahat sa normal. Nag-breakfast kami kasama ng buong pamilya. May tawanan, may kwentuhan, parang walang kakaiba. Si Axel parang usual lang din. Medyo reserved, pero minsan nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin. Yung tipong sulyap lang, pero may dalang tanong na hindi niya masabi. Hanggang sa maghapon, normal lahat. Naglaro kami ng PlayStation, nakisama sa mga pinsan, nakipagkulitan sa mga tito at tita. Pero sa likod ng lahat ng iyon, ako, hindi mapakali. Hindi ko alam kung ako lang ba ang nag-iisip ng malalim sa nangyari o kung pareho kaming nagkukunwari na walang nangyari. Pagdating ng gabi, ibang usapan na naman. Gaya ng dati, sabay kaming pumasok sa kwarto. Tahimik ulit, walang usap. Pero ramdam mo yung tension sa hangin. At gaya ng kagabi, may mga nangyaring hindi namin kailanman pinag-usapan pero kapwa naming alam. Gabi-gabi, paulit-ulit. Parang may sarili kaming mundo tuwing kami lang dalawa sa kwarto. Walang paliwanag. Basta kapag gabi, parang may nawawala sa kanya. At ako ang sinasaluhan niya sa katahimikan. At habang tumatagal, mas lalo akong nababahala. Kasi ako, hindi ko na alam kung paano dadalhin. Ako yung mas matanda sa aming dalawa, pero parang siya pa yung mas may kontrol. Parang alam na alam niya ang mga kilos, habang ako, parang nadadala lang ng emosyon, ng curiosity, ng takot, at ng kung anong damdaming hindi ko pa kayang pangalanan. Sa umaga, balik ulit sa pagiging magpinsan. Walang anumang bakas sa kilos niya na may alam siya sa mga nangyayari sa gabi. Pero ako, ramdam ko, araw-araw, gabi-gabi, paulit-ulit, parang may switch na automatic na bumubukas sa kanya kapag patay na ang ilaw. At kapag nangyari na yon, alam kong may mangyayari na naman. At sa bawat pagdaan ng gabi, mas lalong dumadami ang tanong sa isip ko. Bakit ako? Paano niya ito alam? At higit sa lahat, normal ba to? Hindi ko agad nahanap ang sagot. Kasi kahit ako, hindi ko pa rin lubos maintindihan ang sarili ko noon.
Kuya Will, dumaan ang sumunod na dalawang taon na medyo nagbago na rin ang dynamics namin ni Axel. Mas nagiging mature na siguro kami. Kahit papaano, nagkakausap na, hindi na kasing ilang gaya ng dati. Napag-uusapan na ang school, future plans, at minsan pati love life. Parang nagiging normal na lang kaming magpinsan, civil, hindi na alanganin. Noong panahong yon, sa kanila kami nagbakasyon sa Lungsod Quezon. Bagong lipat sila sa mas maluwag na bahay, kaya imbitado kaming mga pinsan para ma-experience yung bagong lugar. Roommate pa rin kami at sa kwarto niya, ako pinatuloy ni tita. May sariling banyo, study table, at mas malamig na kwarto. Mas komportable, mas relaxed. At gaya ng dati, nangyari ulit ang nangyari. Hindi na kasing bigat o awkward gaya ng unang beses. Ngayon, mas parang may unspoken understanding, walang pressure. May halong biro, minsan natatawa pa nga kami sa mga sarili namin. Parang naglalaro lang pero alam naming pareho kung anong meron. Mas banayad, mas may kusa, mas maayos ang pakiramdam pagkatapos. Dalawang taon na ganoon ang takbo tuwing nandoon ako sa kanila. Tapos isang taon, bigla na lang natigil. Nagka-boyfriend na si Axel. Sa totoo lang, masaya ako para sa kanya. Kasi mas naging open siya sa sarili niya. Ako, hindi pa noon. Takot pa akong sabihin ang totoo, lalo na sa sarili ko. Wala naman akong boyfriend, pero ramdam kong bit-bit ko pa rin yung mga gabing magkasama kami. Minsan, bumabalik sa alaala ko kapag mag-isa ako. Tahimik, pero puno ng pakiramdam. Hindi ko alam kung dahil ba namimiss ko siya o namimiss ko yung tayong dalawa. Ang weird talaga, Kuya Will. Simula nang magkaroon siya ng boyfriend, parang mas naging mag-best friend pa kami. Lahat halos sinasabi niya sa akin. Mula sa kwento nila, mga dates nila, hanggang sa away at tampuhan. Ako naman, tahimik lang na nakikinig. Nandyan lang, parang tagatanggap ng lahat ng kwento niya. Nakakatuwa ngang isipin kasi si tita, tuwang-tuwa na nakikita kaming parang magkakampi na magpinsan. Unti-unting naging iba na ang closeness namin. Hindi na physical gaya ng dati, kundi mas emosyonal.
Parang naging sandalan namin ang isa't isa. Ako ang tagapakinig niya. Siya naman yung taong alam kong pwede kong lapitan kapag may pinagdadaanan ako. Noong nagsimula akong magtrabaho taong dalawang libo't labing-anim, doon na ako tumira sa kanila. Mas malapit kasi sa opisina. At mula noon, parang naging parte na talaga ako ng pamilya nila. Lumipas ang ilang taon, naghiwalay din sila ng boyfriend niya noong dalawang libo't labing siyam. Doon kami mas lalo pang naging close. Ako dalawamput apat na, siya dalawamput tatlo. Naging curious kami pareho sa kung anong meron sa mundo, sa kung paano makakahanap ng connection. May mga panahon na nagkukuwentuhan kami tungkol sa mga nakikilala namin online o sa events. Parang naging routine na lang. Kwentuhan, tawanan, minsan sabay pa kaming umaalis para lang mag-explore. Para na talaga kaming magkapatid. Halos sampung taon na akong naninirahan sa kanila. Out na rin ako sa pamilya simula dalawang libo dalawampu, kaya mas naging malaya na akong ipakita kung sino ako. Para kaming soul sisters, magpinsang best friend, walang tinatago. Lahat ng sikreto alam ng isa't isa. Walang inggitan, walang selosan, puro support lang. At sa totoo lang, ang gaan sa pakiramdam na meron kang kasama sa buhay na ganon katotoo. Kuya Will, ngayong dalawang libo dalawampu't apat, tatlumpung taong gulang na ako at siya naman dalawamput siyam na taong gulang na. Isang gabi, may okasyon sa bahay ni Lola Meding, birthday celebration niya. Tuloy-tuloy ang inuman, tawanan, at syempre, doon na kami natulog ni Axel. Katulad ng dati, magkasama ulit kami sa lumang kwarto namin. Ramdam ko agad ang nostalgia, parang bumalik kami sa mga panahong bata pa kami. Wala sa isip ko na may kahit anong kakaiba na mangyayari. Pareho kaming bagong ligo, kwentuhan bago matulog, tungkol sa work, buhay, at plano sa future. Tapos, pareho na kaming natahimik habang nakahiga. Hindi ko rin alam kung bakit, pero parang natural lang na napayakap ako sa kanya. Nakasanayan na siguro na may kayakap bago matulog. Akala ko tulog na siya pero naramdaman kong gising pa. Hinawakan niya ang kamay ko. Banayad, tahimik, walang salita. Tapos, bumulong siya. Mas okay ba kung patay lahat ng ilaw? May maliit na lampshade kasi na naka-on. Nagulat ako pero nasambit ko rin ng oo.
Sa mga sumunod na minuto, wala nang kailangan sabihin. Naramdaman ko lang na parang may bumalik. Hindi na tulad ng dati. Ngayon, mas mahinahon, mas may pag-iingat. Hindi na ito yung tipong pinilit o basta lang nangyari. Parang may lambing, may damdamin. Hindi lang katawan ang naglapit sa amin, kundi yung mga taong matagal nang may koneksyon. May mga bulong na na-miss ko to. Mga sulyap na parang may ibig sabihin. Sa gabing yon, parang sabay kaming bumalik sa isang bagay na hindi na lang basta pisikal, kundi isang damdaming matagal lang naming iniwasan. Kinabukasan, parang walang nangyari. Hindi namin ito pinag-usapan at ni minsan, wala kaming naging seryosong pag-uusap tungkol sa gabing yon. Parang automatic, balik sa normal. Kwentuhan ulit kami tungkol sa mga plano sa buhay. Nagtulungan sa mga gawaing bahay. Sabay nanood ng pelikula. Parang walang kakaiba. Pero ramdam ko, may hindi maipaliwanag na tensyon. Yung mga tinginan na parang may gustong sabihin pero hindi masabi. Yung mga hawak na hindi agad binibitawan, mga ngiting may kasamang alaala. Hindi kami nagtanong, hindi rin nagtapat. Tahimik lang, pero naroon. Kuya Will, minsan napapaisip ako. Paano kung naging kami? Pwede ba? Matatanggap kaya yon ng pamilya, ng mga tao sa paligid namin, ng lipunan? Alam ko sa sarili ko, magpinsan kami. At oo, may mga nangyari. Pero iniisip ko, baka nga katawan lang ang naghahanap. Walang label, walang usapan, walang obligasyon. O baka, yun lang ang sinasabi ko sa sarili ko para hindi ako masaktan. Kasi sa totoo lang, may parte sa puso ko na umaasa. May parte sa akin na gusto ng mas malalim, mas totoo, mas malinaw. Gusto kong malaman kung ako rin ba ang iniisip niya kapag mag-isa siya. Gusto ko siyang makita sa buhay ko, hindi lang bilang pinsan, hindi lang bilang best friend, kundi bilang taong pwedeng maging akin. Minsan, may mga sandaling pakiramdam ko. Hinahanap ko siya. Napapatingin ako sa kanya kapag nakaboxer lang o kapag nakatanggal ang pang-itaas.
May mga gabi na gusto ko ulit siyang makatabi sa kama, gaya ng dati. Pero pinipigilan ko ang sarili ko. Kasi alam kong baka mali, pero mali nga ba talaga? Minsan napapaisip ako, kung ang dalawang taong nagmamahalan ay totoo sa isa't isa, bakit kailangang ituring na mali? Pero heto tayo, magpinsan kami. May dugong iisa. May mga batas, may mga paniniwala, may mga taong tiyak na huhusga. May pamilya na maaaring masaktan. Sa ngayon, Kuya Will, magkasama pa rin kami bilang soul sisters, best friend, pinsan, diary ng isa't isa. Ito yung parte ng buhay ko na walang ibang nakakaalam. Tahimik lang. Kami lang. Patuloy pa rin ang kwentuhan tungkol sa mga lalaking nakikilala namin. Patuloy ang tawanan. Patuloy ang pag-alaga sa isa't isa na parang magkapatid. At oo, minsan naiisip ko, baka maulit-ulit yung mga nangyari noon. Hindi ko sinasabing gusto ko. Pero ramdam ko, posibleng mangyari. Hindi ko alam kung anong tawag dito. May mga salitang ginagamit ang iba, pero ayokong bigyan ng label. Dahil para sa akin, mas komplikado ito kaysa sa kahit anong salita. Oo, magpinsan kami. Pero iba yung naging koneksyon namin. Hindi lang basta dugo o pagkakaibigan. Ngayon, ini-enjoy ko muna ang pagiging single namin pareho. Ini-enjoy ko yung closeness namin. Hindi ko alam kung saan patutungo to. Hindi ko rin alam kung may future ba talaga kami bilang kami. Hindi ko alam kung tama ba o mali ang nararamdaman ko. Pero ang alam ko, mahal ko siya. Hindi ko lang masabi kung anong uri ng pagmamahal ito. Pagmamahal ba bilang pinsan? Pagmamahal bilang kaibigan? O pagmamahal ng isang lalaki sa kapwa lalaki? Salamat sa pagbabasa, Kuya Will. Sana walang humusga. Sana maunawaan nyo kahit konti. Kasi ito lang talaga ang totoo. Nakita natin ang isa sa mga pinakakomplikadong anyo ng koneksyon. Yung hindi kayang tawagin agad na tama o mali, pero totoo. May mga damdaming hindi natin agad nauunawaan at minsan, hindi rin kailanman kayang ipaliwanag. Pero gaya nga ng sabi ni Charles, sapat na minsan ang maging totoo, kahit walang label, kahit walang kasiguraduhan. Napakahalaga ng self-acceptance. Hindi kailangang ayusin muna ang lahat bago tanggapin ang sarili. Hindi kailangang malinawan sa lahat bago yakapin ang totoong ikaw. Kasi ang pagiging totoo, yan ang unang hakbang patungo sa kapayapaan. At syempre, gaya ng kwento ni Charles, na ipapaalala rin sa atin ang kahalagahan ng pakikinig.
Yung walang husga, walang tanong na may kasamang galit, kundi simpleng pag-intindi lang. Sa ganitong espasyo, doon tayo unti-unting gumagaling. Hindi lahat ng closeness ay dapat maging relasyon. May mga koneksyon na mas nagiging matatag kapag hindi pinilit maging kung anuman. At may mga taong darating sa buhay natin hindi para manatili, kundi para magbukas ng parte ng sarili nating hindi pa natin kilala. At kung naramdaman mong may bahaging ikaw sa kwento ni Charles, kung meron kang sarili mong lihim, tanong o sugat, tandaan mo, may lugar ka dito sa M two M Desires. Dito, walang husgahan, tanging pakikinig, pag-intindi at pag-asa ang dala ng bawat kwento. Ang mga lihim ay hindi laging dapat ikahiya. Minsan, sila ang unang hakbang tungo sa tunay na kalayaan. Kung nakaabot ka hanggang dito, maraming salamat. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ang video na ito. Suportahan nyo kami para makapaghatid pa kami ng mas marami pang kwentong totoo, kwentong galing sa puso, at kwentong para sa'yo. Ako si Kuya Will, at ito ang M two M Desires, kung saan bawat lihim ay may boses.